Aries, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw sa Aries, mas paiigtingin mo ang iyong disiplina at paninindigan sa prinsipyo. Ayaw mong mapasama sa anumang kompromiso, kaya't tapat kang magtatrabaho para sa marangal na kinabukasan. Sa tahanan, mas magiging mapagkumbaba ka at iwas sa mapanakit na salita upang mapanatili ang katahimikan. May malasakit ka sa pamilya kaya't mas pinipili mong ipunin ang kinikita kaysa ito'y ipamahagi ng walang kasiguruhan. Sa pag-ibig, magiging matatag at maaasahan kang katuwang, laging handang umunawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw sa Taurus, nangingibabaw ang pagiging praktikal mo. Mas pinipili mong mamuhay ng simple ngunit may malinaw na direksyon. Hindi ka padalos-dalos sa mga desisyon, lalo na sa usaping pinansyal. Mas gusto mong tiyakin na may sapat para sa kinabukasan. Sa trabaho, tahimik kang kikilos at hindi magpapadala sa mga drama sa paligid. Sa tahanan, mahinahon kang makikinig sa mga hinaing ng mahal sa buhay, ngunit hindi ka madaling magpautos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw sa Gemini, nangingibabaw ang pagiging matalinong tagapakinig at tapat na tagapagsalita. Ayaw mong paligoy-ligoy, kaya't laging direkta ang iyong mga sagot. Mas inuuna mo ang tungkulin bago ang pakikipagkwentuhan. Sa pananalapi, mas pinipili mong mag-ipon kaysa gumastos para sa iba. Sa pamilya, pinapairal mo ang pagiging maunawain at madalas mong tinutulungan ang mga mahal sa buhay sa tahimik at simpleng paraan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Cancer, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw sa Cancer, ikaw ay magiging sensitibo ngunit matatag sa iyong paninindigan. Hindi mo gusto ang mga taong mapang-abuso o mapagsamantala kaya't mas pinipili mong umiwas kaysa makipagtalo. Sa trabaho, ibubuhos mo ang iyong atensyon sa mga gawain at iiwasang makisangkot sa chismis o alitan. Sa pag-ibig, ipaparamdam mo ang lamang at pagkalinga sa iyong mahal sa buhay, hindi sa salita kundi sa gawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw sa Leo, mas nanaisin mong mamuhay ng mapayapa at walang abala. Iiwasan mong makisalamuha sa mga taong mayabang at may negatibong disposisyon. Sa tahanan, magiging bukas ang iyong puso sa pakikinig at pagbibigay ligaya sa mga kasama mo. Sa trabaho, gagawin mo ang lahat ng makakaya upang mapabuti ang kalagayan ng iyong pamilya at sarili. Ngunit bantayan mo ang iyong damdamin, huwag hayaang maneg ang selos o pagkabigo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw sa Virgo, lalong lalalim ang iyong pagiging masinop at matyaga. Ayaw mong magpaistorbo kaya't mas pipiliin mong magtrabaho ng tahimik at malinis. Sa usaping tiwala, ikaw ay mapanuri at hindi basta-basta nagpapaapekto sa sinasabi ng iba. Maingat ka rin sa paghawak ng salapi at hindi ka nagpapadala sa mga impulsibong desisyon. Sa pakikisalamuha, mas pinipili mong iwasan ang mga taong hindi totoo sa kanilang sarili. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw sa Libra, nangingibabaw ang hangarin mong panatilihin ang balanse sa lahat ng bagay. Mas magiging mapagmatsyag ka sa iyong paligid at lalayo sa mga taong may matatalim na pananalita at mayabang na ugali. Pipiliin mong mamuhay sa katahimikan, at ang bawat salitang bibitiwan mo ay may lalim at hinahon.
Sa loob ng tahanan, uunahin mo ang sigla at kapakanan ng pamilya, handang magsakripisyo upang mapanatili ang pagkakaisa. Sa trabaho, ang iyong pagiging masinop at tapat ay magbubunga ng respeto mula sa mga katrabaho. Subalit, ang damdamin mo'y magiging sensitibo rin ngayon, maaari kang makaramdam ng panibugho o tampo, kaya't paalalahanan ang sarili na huwag hayaang maneg ang bugso ng emosyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang kanyang pagdating ay madalas biglaan, kaya't gawing laging maging maingat. Scorpio, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw sa Scorpio, nangingibabaw ang iyong matibay na paninindigan. Hahangarin mong matapos ang mga gawain ng walang istorbo, at mas nanaisin mong mapag-isa upang makapag-focus ng husto. Hindi ka padadala sa pakikisama kung ito'y makaaapekto sa iyong prinsipyo. Lalo kang magiging mapanuri at hindi agad nagtitiwala sa sinuman. Iwas ka rin sa mga usaping walang saysay, at mas gusto mong makasama ang mga taong totoo sa salita't gawa. Sa pananalapi, hindi ka mapapaniwala sa mga pa-promos o paasa, mas gugustuhin mong hawakan ang pera sa paraang matalino at ligtas. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang kanyang pagdating ay madalas biglaan, kaya't gawing laging maging maingat. Sagittarius, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw sa Sagittarius, lalabas ang iyong disiplina at integridad. Hindi ka basta-basta matitinag sa tukso ng pansamantalang ginhawa, at maninindigan kang gawin ang tama kahit pa may kapalit ito. Sa usapin ng pera, mag-iingat ka at pipiliing ipunan ito para sa kinabukasan ng iyong mga mahal sa buhay. Sa trabaho, ang kasipagan mo'y magbibigay inspirasyon sa iba, habang sa tahanan, magsisilbi kang haligi ng katahimikan, pipiliin mong maging mahinahon at mapagpatawad sa gitna ng hindi pagkakaunawaan. Sa puso, ikaw ay magiging mapagmahal, hindi sa salita kundi sa gawa. Ipapakita mong ang tunay na pagmamahal ay hindi nangangailangan ng palagiang papuri, kundi ng pagkalingang tapat. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang kanyang pagdating ay madalas biglaan, kaya't gawing laging maging maingat.
Capricorn, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw sa Capricorn, ang iyong determinasyon ay magsisilbing tanglaw. Hindi ka magpapadala sa mga tukso ng labis na paggasta, at pipiliing ilaan ang iyong pinaghirapan sa mga bagay na may kabuluhan. Tahimik kang kikilos sa trabaho, mas pinipili ang resulta kaysa papuri. Sa pakikitungo, lalabas ang iyong pagiging maingat, ayaw mong maipit sa sigalot o madamay sa usaping walang direksyon. Kahit may lakas kang harapin ang kahit anong hamon, mas pipiliin mong magpakumbaba at umiwas sa gulo. Sa mga desisyon, susundin mo ang boses ng iyong karanasan, mas pinipili mong tahakin ang landas ng kapanatagan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang kanyang pagdating ay madalas biglaan, kaya't gawing laging maging maingat. Aquarius, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw sa Aquarius, nangingibabaw ang iyong pagiging praktikal at diretso sa punto. Hindi mo gugustuhing patagalan pa ang mga usapan na walang saysay, mas pipiliin mong mapunta agad sa solusyon. Sa trabaho, magiging sistematiko ang iyong kilos at ayaw mong may iniwang hindi tapos. Sa pananalapi, magtitipid ka't iiwas sa pagbibigay ng pautang na walang katiyakan. Sa loob ng pamilya, lalabas ang iyong malawak na pag-unawa, magiging mapagpasensya ka sa kabila ng mga pagsubok at sisiguraduhin ang tahanan ay nananatiling payapa. Ang iyong mga hakbang ngayong araw ay ng layuning mapanatili ang balanse ng buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang kanyang pagdating ay madalas biglaan, kaya't gawing laging maging maingat. Pisces, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw sa Pisces, nangingibabaw ang iyong pagiging may mataas na pamantayan. Hindi mo palalampasan ang anumang kilos o salita na taliwas sa iyong prinsipyo, at lalayo ka sa mga taong hindi marunong rumespeto. Sa trabaho, magiging seryoso ka sa mga gawain at mas pipiliin mong ituon ang pansin sa tungkulin kaysa sa pakikisalamuha. Hindi ka rin kailanman maaakit sa madaling kita, mas naniniwala ka sa ginhawang dumarating mula sa pawis at tiyaga. Sa usapin ng puso, lalabas ang iyong pagiging romantiko sa paraang tahimik ngunit damang-dama. Ipapakita mo ang pagmamahal sa mga simpleng hakbang na puno ng sinseridad.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang kanyang pagdating ay madalas biglaan, kaya't gawing laging maging maingat.